Pasok po tayo, sir, sa munti kong greenhouse.
Sige ba? Sige. Okay. Ooh. Olmetie. The ever popular Olmetie. Magta-transplant ka na. Ilang, ito, ito, ito mga to, ilang araw.
Harvest na po siya next week.
Ooh. Oh, may paper dito. December sixth. Very nice. Ah, napansin ko lang, bakit walang ano, wala nang walang dilaw?
Ah, nangyari din po sa akin yung three months ago po na nagkaroon po ng nilaw yung, paninilaw yung lettuce ko po. Then, nag-message po ko sa NutriHydro, pinicturan ko po siya. Then, sabi po sa akin ni NutriHydro na alisin ko na po yung ah, mga part na po na may tinamaan ng paninilaw.
Mm. Yeah, aware ako doon. Yeah.
Ang inalis ko po yung isang box ko po. Then, a few days po, binalikan po ko ni NutriHydro. Na-confirm po nila na ito daw po ay isang sakit na Pythium na madali pong kumalat sa...
P- yeah, P T, madali kasing kumalat 'yon. Yeah.
Buti na lang po, nakakratke po ako.
Yes, kasi kung, uh, yun nga, kung nakakra-, dahil nakakrati ka, you can easily isolate it. Alam mo kaagad na ito lang, especially kung hindi naman mahangin, ano, hindi naman nakakalat. Tapos, kung naka-N F T ka, yun ang medyo, ano, kasi buong system yun, kailangan mo linisin, linisin. So, yeah. Tapos, ang mangyayari niyan, eh, dag, katulad ng sabi ko, aware ako doon nung nag-ano ka. Tapos, ang ginawa namin ngayon, eh, which, uh, ano, we, we've uh, announced it couple of days ago, o mga a week ago na, na we've hired, uh, ano, a pathologist, no? I've hired a pathologist na para, kasi sila yung doktor ng ano, ng, ng, uh, ng halaman. So they can uh, give proper diagnosis kung ano yung sakit ng halaman basically. Tapos meron na rin tayong ano, uh, agriculturist, no? Para sila naman is maalam pagdating sa cultivation. Basically, that is uh, part of uh, our ser- service to the growing community to, to give proper uh, diagnosis. Ano? Hindi pwede yung hula-hula lang. Kasi siyempre, nag-invest ka rin naman dito.
Opo.
Kaya we cannot afford to give uh, wrong diagnosis kung ano yung sakit. So yeah, it's good to know, no? Wala kang uh, paninilaw, no? And uh, keep it up. It's ganda ng tanim mo. Yeah.
Half day sunlight lang po.
And makulimlim pa ngayon. Tapos, mapupuno na ito, no?
Opo, transplant na po mamaya.
Pag nakapag-transplant ka na, which is, uh, mm, very nice.
Naubos po kasi kagahapon. Yung nandito po.
Ito yung sinasabi mo na two hundred twenty?
Opo.
Tama. Wonderful.
Valid, kasama po to.
Ah, I see. Good. Meron ka ng ganito.
Sticky paper.
Yeah. Again, thank you so much, ha. Pag may, ano, may katanungan ka kung ano yung sakit, hopefully, hindi <laughs> naman maano, no?
Opo.
Wag naman, ha. Message ka lang. Sasagutan mo kami kaagad, especially may mga, ano, may mga, ano na tayo, uh, specialized na people to, to, ano, to give diagnosis and advice kung ano yung dapat gawin.
Opo.
Okay? Hindi tayo hula-hula. Okay? Good stuff, man.